Good day sa ating lahat mga ka-sideline. Panibagong vlog na naman ang ating ibabahagi ngayon. Pero una sa lahat, maraming salamat pala sa mga nanood last time. Yung vlog natin patungkol sa mga bagay na ating inihahanda dito sa ating backyard. Mga bagay na sa tingin namin ay makakatulong sa amin. So ngayon, para sa panibagong video, samahan niyo po akong ibahagi sa inyo ang mga napansin ko sa mga bago naming manok ngayon. At saka sa mga nakaraang manok na inalagaan ni Papa dito. Napansin ko talaga yung kaibahan. So tara, tignan natin. So mga ka-sideline, ito yung bagong batch ni Papa ngayon. Bagong breeder, bagong linyada. Last time kasi more on off-color sila dito. So yung off-color na yun ay minimaintain nila kasi marami daw yung panalo. Pero syempre umabot talaga sa time na kailangan na mag-upgrade. So dumating na itong mga bagong manok. Ito po ay nabili nila sa mga farm lang din. So yan. So ang napansin ko lang dito mga ka-sideline, last year kasi napakaraming patay dito. Kahit na nagbabakuna na, kahit araw-araw na nagwawalis, nag-aano na, ang tawag nito, nag-disinfect na, walang pagbabago. Akala namin sa lupa talaga yung problema or sa area. Pero ngayon, nagkaroon ng bagong set of breeders na naman. Panibagong combination, panibagong battle cross. Ito yung mga unang henerasyon. So kung mapapansin natin dito, tingnan natin. Wala masyadong tingnan nyo, wala masyadong deformities ang mga katawan. Yan. Maayos ang paa, maayos ang tindig. Meron ng mga namatay dito mga ka-sideline pero hindi ganun karami. Minimal lang. So tingnan natin kung yung isa. So mga nanditong ang bigat. Ang ganda ng katawan. Ang mga linyadang ginamit dito mga ka-sideline ay Milsims Hatch yata at saka yung Gilmore Hatch. Meron ding sweater. So ito yung unang linyada. Hindi ito mababandingan pero binreed lang nila for breeding lang din. So napakaganda. Yan. Napansin ko talaga yung kaibahan kasi last time yung mga paa hindi straight, may mga tuka na <laughs> hindi straight, and then mga masakitin. So napapaisip talaga kami ano yung problema last time kasi nga napakagastos mag-alaga ng manok. Ito naman yung pangalawang batch, yung kasunod nila. So ito yung may potential na mapabandingan. So ito. So pansin ko lang talaga mga ka-sideline, masisigla talaga yung mga manok ngayon. Gawa ng bagong breeder yung gamit, bagong parents.
So dito, kita ko na talaga yung kaibahan o yung hirap kapag nag-inbreed tayo o nagla-line breed. So kailangan talagang magkaroon ng selection, matrabaho talaga yung inbreeding. So hindi gaya ng mga manok ngayon dito. Yan. Walang mga problema yan. Ang gaganda. So ito pala yung resulta kapag hindi inbreeding yung gamit. Pero mga ka-sideline, hindi ibig sabihin na maganda na yung resulta dito sa amin ay masama na ang inbreeding. Kapag eksperto ka sa pagmamanok, inbreeding talaga ang gamit nila para makapag-create ng panibagong linyada, makagawa ng bagong linyada. So inbreeding yung ginamit o ginagamit. Pero dito kasi sa amin, napakalimitado lang ng space namin. Tingnan nyo. Yan, dito lang sila nakakagala. So napakahirap kapag inbreeding na proseso pa yung pagdadaanan namin. So ganito kaganda yung mga ano namin ngayon, yung manok. Bakit ko nasabing maganda? Kasi nga binase ko ito sa last year namin ng mga alaga dito. Napakasakitin sa ganitong edad. Marami na kaming nailibing. Kasi nga madaling magkasakit, madaling magkasipon. Yung iba, ano pa, may problema pa sa katawan. So yun. So sinasabi ko to mga ka-sideline kasi alam ko maaring alam na ng iba. Pero kasi nga 2024 na, baka meron na namang mga bagong gustong mag-alaga ng manok. So baka madaanan nila ang video natin soon or later. So magkaroon sila ng konting ideya na mahirap ang inbreeding. Ito hindi kasi ito inbreeding. Yan. Mahirap ang inbreeding mga ka-sideline. Matrabaho, and then magastos. And then kailangan mo talaga ng time at saka area. Kasi nga maraming magiging hirap. Magkakaroon ng mga depekto ang mga manok natin, magkakaroon ng deformities, magkakaroon ng mga bansot, mga masakitin. So advice lang sa mga gustong magmanok o gustong papasok sa pagmamanok. Heritage man, panabong man, naked hill man, parehos lang po yan. Basta sa breeding. So ang advice ko lang po sa inyo, huwag kayong bibili ng mga magkakapatid muna. Huwag muna. Kasi nga, first pa lang, di ba? First pa lang na try sa breeding, huwag munang bumili ng magkakapatid. Kasi nga, baka magkaroon kayo ng inbreeding depression sa inyong backyard. So ano muna ang bibilhin? So bili kayo ng hindi magkapatid. Mas mainam na matanda yung isa, yung isa hindi matanda. At saka yung virgin pa, syempre. Kasi nga, breeding nyo yan. Di ba?
So napakaganda kapag ganyan yung gawin natin. Gaya ng nangyari dito. Bago yung mga babae, pero yung lalaki, hindi na bago, broodcock na. So ito yung resulta. So balik tayo doon sa mga bibili ng bagong manok. So kapag bumili tayo mga ka-sideline, itry natin o mag-request tayo na, o maghanap tayo ng mga hindi magkapatid. Hindi magkapatid. Tapos medyo matanda yung isa, yung isa hindi matanda. Kahit matanda yung lalaki at saka yung babae hindi matanda, o matanda ang babae pero hindi matanda ang lalaki, pwede po yan. Basta huwag yung magkapatid. Start pa lang ng iyong mga manok, inbreeding ka na kaagad, so napakahirap. Start pa lang ng hatch mo, meron ka ng magiging problema later on sa mga susunod na henerasyon. So mas maganda po na iwasan natin ang inbreeding kapag hindi pa tayo eksperto sa pagmamanok, gaya ng nangyari dito sa amin. So walang problema sa inbreeding na ginawa namin kasi nga may gusto kaming i-keep na linyada na yung talagang gustong-gusto namin makip. Pero ngayon, nag-isip na ng bagong linyada o naghanap na. So kaya meron na namang mga bagong batch na napakadaling alagaan. Merong mga nagkakasakit syempre. Natural yung may nagkakasakit sa manok. Pero hindi gaya last year. Ngayon mas lesser na yung mga sakit. Hindi na, wala talaga masyadong namatay. Mga 2 beses pa lang kami namatayan. So dahil yan sa fresh ang generation na to. Tapos hindi pa sila inbreeding. Yan, ito sila. Ito yung mga kasunod na batch. Ito naman yung mga nauna. So yun lang mga ka-sideline, no? Gusto ko lang ibahagi sa inyo ang napansin ko last year at saka ngayon. Pansin ko lang talaga na maganda yung takbo ng mga manok ngayon dito. Gawa ng hindi kami nag-inbreed ngayon. Naghalo lang ng mga linyada. Yung mga milsims, hinalo sa sweater, yung mga hatch, pinaghahalo-halo nila papa. So napaka-fresh. So ibang-iba talaga. Napakagaan alagaan. So kayo mga ka-sideline, baka hindi nyo pa to alam, so mag-isip-isip kayo. Ano ba talaga yung bibilhin ko? Halimbawa, doon tayo sa upgraded native. Gusto kong mag-native sa bakuran. So bili ka dito ng manok.
dito sa kabilang barangay. Then maghanap ka na naman ng ibang manok na ibang linyada sa ibang barangay din. Kasi nga upgraded native naman yung gusto mo, meat type naman yan. And then, ano talaga, tingnan mo talaga kung masakitin ba, magtanong ka talaga kung masakitin ba o ano ba, dumaan ba sa sakit itong manok na to. And then tingnan mo yung katawan kung may mga problema ba sa buto, body structure niya, yung tukaan niya straight ba, yung paa straight ba. So yun po yung i-consider natin. Tapos try natin maghanap ng virgin pa na mga hen na i-partner natin doon. So kung ako yung mag-upgraded native kasi nga may plano kami. So meron na akong broodcock dito, meron na akong Belgian Shamo dito na 3 years old na. So ang next goal ko na lang ay maghanap ng mga malalaking hen na upgraded na. Yung upgraded na na tinutukoy ko mga ka-sideline ay yung nag-iitlog araw-araw. Hindi yung typical na native natin na mga manok na limitado lang yung itlog. Bakit? Kasi para sulit ang ating breeding, marami tayong mapalabas na sisiw, marami tayong maibenta, marami tayong maibenta ng per kilo. Kasi mahirap na ngayon, mahal yung feeds dito sa atin, di ba? Wala kasi tayo sa bukid na naka-free range lang yung mga manok. Pwede pa rin naka-free range pero yung pagkain wala sa range. Tayo pa rin yung nagbibigay. So napakainam na piliin natin ng tama. I-set natin o i-align natin sa ating gustong mangyari. So kung gusto natin ng gaya niyan, upgraded native, meat type, so bili tayo ng malulusog at saka malalaki. Kasi kapag malulusog, hindi sakitin, so hindi tayo lugi sa oras. Kasi pag once na nagkasakit yan, so babawas ng timbang yan. So ikaw yung lugi, di ba? So yun mga ka-sideline, share ko lang po ito sa inyo ha. Ibinahagi ko lang kasi nga baka may iba pa na hindi alam o binabaliwala lang. Itong mga manok namin ang isa sa mga best example na nakikita ko ngayon. Kasi napakaganda. Yan. Kasi nga hindi kami nag-inbreed ngayon. Walang inbreeding na nangyari. So yun. Maraming salamat mga sideline sa panonood. Baka hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Pa-subscribe naman po. Salamat!